Okay, good morning po. Nandito kami ngayon sa Marikit Park. Dadalhin po tong mga hydroponics na ano para ho pagtaniman ng mga estudyante natin sa Iram. Bali 4 sets po ito. Ayan. Pa double check na lang. Ayan.
Bali, apat din. Bali, apat din.
Dalawa, yan.
Dalawa. Bali, apat din yan.
Apat din yan. Tama yan, nakacheck na yan. Tama yan.
O, tapos yung mga ano niya.
Okay na.
Ito, dito rin to.
Yung motor na
Ito, kasama rin to dito. Pagka sobra na lang, kuya, iyan nyo na lang.
Di baling sobra, wag lang kulang. <laughs>
Andyan din ba kaya, ano, baka sa office na yung ano, yung pinakamotor niya.
May video naman ayun.
Ayun sir, yung motor po niyan pala.
Submersible pump niya.
Baka naman yun yung, hindi naman kaya yun yung ano, kinuha ni sir.
Dito baka, ano nyo na lang siguro.
Wala ba dyan sa drum, Kuya Edmond, yung motor?
Wala, wala. Ayan lang ang Yan lang po talaga ang dinala dito. Mga ano lang.
Iniwan nila, pero yung mga submersible pump, wala.
Walang pump.
Okay, sige. Antay na lang po namin yung teacher. Baka po nasa kanya yung mga motor niyan.
May video naman kayo, sir, no?
Ah, sir, yung pag-assemble.
Oo, makikita nyo kung para saan yung mga video.
Saka na ituro na rin sa amin paano ang ganyan. Okay, i-deliver namin to sa Iram mismo, sa elementary.
Nakakapit ka ron, no?
<laughs>